Bilang isang espesyalista sa atay, mayroon kaming dedikadong klinika para sa fatty liver. Itong non-alcoholic fatty liver, na ngayon ay tinatawag nating metabolic fatty liver, ay isang napakakaraniwang problema. Halos isa sa tatlong tao sa India at sa buong mundo ay may ganitong fatty liver. Ito ay pangunahing konektado sa metabolic dysfunction, sobrang timbang at labis na katabaan, diabetes at iba pa. Ang mahalagang malaman ay 20-25% ng mga pasyente na may fatty liver ay maaaring magkaroon ng pinsala sa atay. Maaari itong maging tahimik at humantong sa cirrhosis ng atay na isang napakaseryosong kondisyon. Minsan nangangailangan ng paglipat ng atay, kaya't layunin naming matukoy ang mga pasyente na ito sa maagang yugto at para dito ay mayroon kaming dedikadong fatty liver clinic kung saan lahat ng aspeto ng fatty liver, kabilang ang iba pang kondisyon tulad ng diabetes, labis na katabaan, ay inaalagaan alinman sa pamamagitan ng payo sa dieta at pamumuhay o sa pamamagitan ng gamot. Minsan dahil ginagawa rin namin ang mga pamamaraan at mayroon kaming dedikadong kagamitan o teknolohiya upang masuri ang fatty liver at liver fibrosis na tanmanade sa napakaagang yugto. Mayroon kaming pinakabagong bersyon ng makina na tinatawag na FibroScan na siyang pinaka inirerekomendang kasangkapan sa pagsisiyasat para sa fatty liver. Kaya't ito ay isang komprehensibong klinika kung saan lahat ng uri ng problema na kaugnay ng fatty liver ay maaaring gamutin at matukoy sa maagang yugto at ang layunin ay maiwasan silang magkaroon ng mas malubhang sakit.